Ayan po. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon po guys ay aalis po kami ngayon. So ayan po. So ngayon po guys ay pupunta po kami ngayon sa ano, sa market market. So ayan po, para ano, para bumili kami ng ano, ng ano, ng pang ano namin sa school. So ayan po. So kasi ngayon guys ay hindi nyo ba nakikita to? So nakasuot na rin po ako ng ano, ng pang-alis. Tapos may face mask na rin ako. So papakita ko sa inyo yung pantalon ko, pati sapatos ko. Pero kasi hirapan mag, ayan o, ayan yung ano ko, pantalon ko, kulay blue. Red yung ganito kong damit. Pati ito yung ano ko, sapatos. Ayan, iba. Ayan, may mga medyas ako. Ayan po. So, so ang date na rin po kasi ngayon, it's July three. Ayan po, it's Wednesday. Kasi yung nakaraan ko kasing video, nung December six, nung, nung sa Mall of Asia, yung pinakita ko sa inyo yung ano, yung pinakamalaking Christmas tree doon. Kasi yun malapit na yung magpasko eh. Ayan po. So ngayon po guys ay aalis po kami. So ayan po, pupunta kami ng market market. Ayan po. So hindi ko kasi alam kung ano yung sasakyan namin. Ayan po. Ayan. So ngayon po guys ay nandito pa lang kami sa bahay. So paalis pa lang po kami ngayon. Ayan. So ayan po. Bye! So abangan mo na lang ulit sa isa kong video pag nandun na tayo sa market market. Kasi yung nakaraan ko kasing video, yung one year na na video ko nung June twenty-two pa lang, two thousand twenty-three, na naglaro kami dun sa market market ng ano, ng Fun City. Yung sa Fun City, ayun yung madami yung mga bola. Dating video ko na yun eh. Yung pumunta kami dun. Ayan po. Galing ko mag-vlog, mami. Ayan po guys, so abangan mo yung video ko na yun pag nandun na kami sa market market. Ayan. So mag-ano, maglaro ulit kami sa Fun City, mami. Ayan po. Bye!